Nilunok ko lahat.
Ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa'yo. <laughs> Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y umibig. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Nang ikaw ay unang makilala, puso ko'y lumundag sa ligaya. Pag-ibig ko sa'yo'y <laughs> ibinigay ko na. Ang akala ko'y totoong totoo ka. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang pananagutan, <laughs> malaya pa. Noon pala'y may pananagutan na. Bakit ang sabi mo, binata ka? Ang dami pala namin. Pilit kong ikaw ay limutin. Masakit man ito sa damdamin. Luha ko'y sa mata, di papipigilan. Akaala-ala, wag lang mapansin. Bakit ang sabi mo, binata ka? Walang pananagutan at malaya pa. Noon pala'y may pananagutan na. Bakit ang sabi mo, binata ka?
Ngayon tayo ay muling magkita. Ako ay nagulat sa ligaya. Ngunit ang pag-ibig ko'y wala na. Ito ay inangkin na ng iba. Bakit ang sabi mo'y binata ka? Walang sabit at malaya pa. Noon pala'y may panagutan na. Bakit ang sabi mo binata ka? Ako ngayon ang nagdurusa pagkat mahal pa rin kanya. Lokohan talaga ito, Lola Daisy ko. May magawa lang na content. <laughs> Aray ko, Diyos ko. May magawa lang na content kahit ano gagawin eh. <laughs> Panginoon ko, mapapagod. Mapagod ako. Umarte-arte sa harap ng camera. May magawa ka lang na content, sige lang. <laughs> Ay, o, di ba? <laughs> O, di ba? O, di ba? <laughs> Oh. Ang hirap maging vlogger. Kailangan lunukin mo lahat tapos magpaligaw ka sa may asawa. <laughs> Ayan, salamat, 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 salamat. <clears throat> Ano ito? Ay, nako, nilunok na lahat. <laughs> Hello everyone! Ibaon mo sa limot. Ibaon mo! Ibaon mo! Ibaon mo na sana. <laughs> Ibaon daw eh. Ayan, thank you, thank you.
Guys, Madam Tintin Supremo, mega love shout out. At siyempre sa Team Alas Minute. Yan. Yun po guys. Bye-bye for now. Ingat-ingat palagi sa inyo lahat dyan. Bye-bye! Bye-bye for now. Ingat-ingat lang, ingat. Ingat-ingat lang po lahat. At God bless everyone. Ayan. Bahala na maging CPR yan. Basta mahalaga meron ako. <laughs> Sige lang.